Mapagpalang araw po sa ating lahat. Ako po si Emmanuel O. Alejandre. Ito po ang aking daily devotion para sa ngayong January 15. And for today, we are going to talk about ano nga ba ang dahilan ng pagpunta ni Jesus sa langit. Makikita po natin ito sa Acts chapter 1 verses 9 to 11. Ang Acts chapter 1 verse 11 naman ay nagsasabing, "And said, Men of Galilee, why do you stand looking into heaven? This Jesus, who was taken up from you into heaven, will come in the same way as you saw him go into heaven." Sabi nila, kayong mga taga-Galilea, bakit kayo nakatayo rito at nakatingin sa langit? Itong si Jesus na umakyat sa langit ay magbabalik, gaya na nakita niyong pag-akyat niya. So this means that the ascension is the enthronement of Christ in heaven as King of Kings. Ang muling pagkabalik ni Kristo sa langit, ito yung proclamation na siya ay nakatataas. It's to gratify Him, to show that He is the ruler of us all. And the ascension is the beginning of the invasion of the nations. It means yung pag-akyat niya sa langit, ito yung simbolo na kung saan ang mundo natin, ang mga tao ay unti-unting masasakop ng ating Panginoon to expand His territory. And this ascension assures us the earth will become a territory of heaven. Paano? Dahil si Jesus na nagmula sa mundo ay pumunta ng langit. Ito ang nagbibigay ng pag-asa sa atin upang tayo'y magkaroon ng pamamaraan upang makapunta rin sa langit. So live under the kingship of Christ. Isabuhay mo yung iyong buhay na kung saan ikaw ay nagpapasakop sa Panginoon. Let Christ invade your family through the gospel. Hindi lang para sa sarili mo, para na rin sa mga taong mahalaga sa'yo, para sa pamilya mo. Paramdam mo sa kanila, paranas mo, ipaintindi mo ang gospel, ang mabuting balita ng Panginoon. And lastly, long to witness the return of Christ to complete our redemption. Dahil ang Panginoon po ay babalik. Siya ay muling bababa para sa ating pagsalba. Yun lamang po ang aking daily devotion. Maraming salamat sa pakikinig. Pagpalain po tayong lahat and let us all give glory to God.